Declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya kay ta.
Binalaan ni Mayor Baste Duterte ang mga durugista na umano'y lumayas o kung hindi man ay ipapatumba sila. Yan ang idiniklara ni Mayor Baste Duterte na gera laban sa illegal na droga dahil nakarating sa kanyang opisina ayon sa Philippine National Police na umano'y may mga source sila nakukuha na may mga pumapasok na mga sindikato ng droga dito sa Davao. Kaya ayon sa kanya, para maiwasan na sila ay maitumba ay umalis na sila sa Davao. At
Pod ako ang termino nga kasagaran sa kong oras ihatag nako sa mga rural areas nato diri sa Davao. Suroy ko eh, because I was worried of uh, the, the problem of insurgency. No, kanang mga N P A or other terrorist organizations nga nagakos og samok sa atong mga rural areas. So mao na kay layo man gud sila kay nanglan mo giuna to nako kay basig unya na declare na ta nga insurgency free, mobalik ng problema ha. So mao nang isa sa ako ang mga pinaka ginakahadlokan because these groups man gud are terrorists and they will do anything to harm people to get what they want. So mao na suroy ko sa bukid, Paquibato, Marilog. Unya didto pod mga tao medyo usahay gutom. Yan natay nagka-abaka crisis ta, wala nila gipang palit ng mga abaka dito sa mga itong mga lumad, itong mga natibo dito, wala na sila mapalit pagkaon. So, problema po. So, sige kog atiman dito, but it's getting better naman po. Okay naman. Unya so far, ang ato ang mga tao dito, hindi naman gid pod sila kuno ganahan mo balik o motuo dito sa pikas. So maayo ang ato ang ilahang tan-aw sa gobyerno karon. Nalipay sila nga makabati gyud sila gobyerno dito. Ah. So karon pag-abot paghuman ana mga late last year and uh, antod ron around November, December, hantod ron. So medyo nag-shift akong focus, but still I still go to the rurals, there is urban areas na to. Ang problema, istorya na ko mga kapitan, istorya na ko mga kagawad, nangutana ko, wala may infrastructure problem. Di man na parang bukid, wa pa'y tulay, wa pa'y dalan.
Ang observation yun nila, ning balik yun ang drugas. Naay mga tao nga namalik og drugas. It's not because uh, wala na to gibuhat atong trabaho, but you know, there are, we cannot simply close our borders dire aning Davao. Kay kung dapat ay border control dire, okay raman. I think P D E A just released kung unsa kamahal ang shabu dire, I think we're extraordinarily high compared sa mga ubang lugar. So everything is okay. Supply is scarce. Ang problema, ang kanang shabu, dali ra kay na itago, mopalit sila sa gawas, o asa man na nila kwaon, masuksok, masuod nila dire. So ano? Problema ta diha. Davao man eh, no? Pag kana gani istorya ka, hardline gyud ta diha. Dili gyud ta mosugot ana. Dili gyud ta mo allow. Balik-balik naman ni siya. Kabalo ko sumol na kay ni paminawon. Balik-balik naman eh. Pero di kita mo allow na yung mga bata, inosente, mga teenager, or mga pamilya, masudlan anang butanga, mga guba ang utok, madaot, unya. So, I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya kay ta. Tagaan ta mo'g oras, muhawa mo dire, gabaligya mo droga, if you are selling drugs sa mga bata, sa mga breadwinner sa pamilya, o bisag kinsa pa diha, hawa na karon. Kay napul-an nami, di mi gusto ingon ana dire.
Yan na nga po, ano, mga kababayan po natin, narinig po natin yung pagdeklara ni Mayor Baste. At uh, sa kanyang pananalita ay nakita po natin yung batang Digong talaga, ano, na posible ah, sa sunod na mga taon, ah, hindi natin alam, eh, baka umakyat ito sa national government. Ah. Kita natin kung gaano ito katapang, which is ito po ang kinakailangan talaga ng ating bansa. Hindi kailangan ng ating bansa yung masyadong mabait, ah, na masyadong inaabuso kahit yung kanyang mga kabinete, nakikita po natin. Ang kailangan ng uh, ating bansa ay leader na matalino, matapang, at syempre magaling mag-manage sa ating bansa.
So this will be your chance to get out of the city. Pwede gani, sorry, nag-ingon ako, daan karon, gawas mo diha o hawa mo dire, hindi mo maundang, patyon ta mo.
Di mao na because I have gathered enough information kani sa mga uh, densely populated barangays nato and I have the data. Undang mo, di gani, wa, wa ko'y mahimo para ninyo. Wala tay mahayay. Basta kay giingnan namo, hawa mo dire. Ayaw mo kuan. But anyway, aside ana, okay raman. Mga bugoy, naa man gyud na from time to time di man na sila mawa, pero mga maoy-maoy lang, mag, mag we can forgive that. Di man gyud na malikaya, di mahubog na unsa. Walay abusado, walay kanang angas, kanang magbuli-buli everyone. Okay na na. Labi na kung kita nasa serbisyo, politiko, polis, sundalo, uh, best behavior kita while out on the public, nata sa publiko. Kay kita mo'y ehemplo sa mga tao, magtan-aw na sila nato nga mo ilang sundon. Kung makita nila nga abusado, ug walay batasan ang ilang mga tao sa gobyerno, this, they will think that it's okay po to behave in that way. So mo lang natin man nato. Unsa pa ba? Well.
So narinig po natin, ano, mga kababayan po natin, na nagsalita nga itong si Mayor Baste dahil sa nakuha niyang impormasyon, pati P D E A nagsasabi na may mga talagang pumapasok dito at nagninegosyo nitong illegal na droga. Kaya idineklara niya ito para lalong humigpit ang uh, mga otoridad uh, sa paghahanap, uh, sa pag-alam kung sino nga ba itong mga pumapasok o kung sino man ang bumabalik sa pagninegosyo nitong illegal na droga dito sa Davao City. Ngayon mga kababayan po natin, sa kanyang pananalita ay namiss po natin ang uh, si Tatay Digong kasi ganito at ganito talaga pag nagsasalita at uh, may tapang, may galing at hindi lang basta salita kundi tinutupad ang kanyang sinasabi. So ito yung leader talaga na dapat natin kailangan. So sana lahat ng mga L G Us ay ganito po ang kanilang uh, leader, ganito po magsalita. At ito kaya ang babanggain nitong si Congresswoman Mig Nograles. Makakayanan niya kaya itong si uh, Baste kung ito ang kanyang kakalabanin? Naku po. Uh, ano ito, maghihilamos ng alikabok at usok itong si Mig Nograles kung talagang plano niyang aagawin ang Davao City dito kay Mayor Baste. Kaya abangan po natin, mga kababayan po natin, malapit na rin ang twenty twenty-five, which is alam po natin ang taga Davao ay talagang tiwala sa mga Duterte na kung trabaho, trabaho talaga ang kanilang ginagawa. Kaya kahit ano pa ang kanilang gagawin mga kababayan na paninira ay kay Vice President Sara, kay Pulong, kay Tatay Digong, kay Baste, abay hindi na talaga naniniwala ang taong bayan dahil kita naman sa performance nitong pamilya Duterte. At yan muna yung ating update mga kababayan. Kayo po, ano po ang inyong uh, komento, assessment patungkol sa isyong ito? Comment na po at maraming salamat.